Natanggal ko na yung mga pulley niya. So ipapakita ko lang sa inyo mga guys kung ano ang unod niya o ano ang unod niya, ano nangyari sa unod niya. Sa mga spring niya, so palanta ko lang sa inyo ha. Eto, tanggalin muna natin yung maliliit na screw. So sa mga hindi pa marunong dyan magbaklas ng ganito, manood kayo ha. Eto. Eto na, natanggal na natin ha. Ang iyang ha. Kuha na. Are, are, are. Baklas na tayo dito. Kita nyo, grabe itong liig ko. Oh. Tapos, ito yung nakita nyo. Babaklasin natin ito. Ang iyaw nyo. Na, tapos, hawak tayo dito. And then, bitaw. So ito, babaklasin na natin. Titingnan natin ang iyang spring con goods pa o kung may kalawang na. Mm. Okay. Ito na. Makikita na dito. Yun, napakagrabe yung problema nito. Eh, silex na may kunting kalawang sa loob. Bebe, bebe, bebe. Eh, yun di puta, gid. So, ito na. Aray. Aray. Grabe. <laughs> Kaya pala sabi ni Idol na hindi minsan gumagana. Kaya puro lupa unod na, oh. Oh. Sus Mariusip. So, ayan, tingnan nyo. Titirahin natin ng W D forty. Ah. Yun. Ayan pa, oh. Grabe. Tatanggalan siya, oh. Uy. Grabe yung kalawang niya. Yan. Sa mga hindi mahilig dyan mag ano, magpalinis ng inyong mga R D. Ito yung nangyayari sa mga rear derailleur nyo. Eh. Tanawa. Puro duga na hindi manami. Hmm? Na. Kita mo? Kita mo yung dumi? Oh my God. Bilib ka, no? So, tingnan natin mamaya kung ano mukha nito pag matapos natin linisan. So, tara. So, ito na. Natapos ko na mga guys sa pag limpyo kag pag takod. So, tingnan nyo ha. Ito, naka-clutch siya. Ayaw niyang umangat. So, tanggalin natin yung clutch niya. Ah. Yun. Quality quality na, oh. Linis na linis na. So, gusto niya nang ibalik. Pero mas may makita nyo kung paano to siya ginimpyuhan kag paano to siya ginhalungan. Thank you so much. Paalam na po. God bless. Bye.